Yo, ayan po, no, si Busing Rampage, no, Rampage Motovlog, shout out, no. Tapos si, sandali ah. Makuan kasi si ano, Frederick, no, Frederick Vlog T V. Ayan, shout out mga busing, no. Shout out, shout out sa inyong lahat. Sa inyong lahat diyan, okay? Good morning and I love you all. <laughs> Thank you, thank you sa suporta mga busing ah.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world and keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Yo! <laughs> Ayan. Good morning, good morning po sa inyong lahat mga busing, no? Ayan, araw po tayo ng Miyerkules ngayon. Ayan, no, magpapainit-init lang ako dito, no? <laughs> Ano, maganda, no? Wala na yung mga mga gagawa dyan, no? Natapos na siguro nila pero hindi pa pinapadaanan, may bahay nakaharang pa. Ayan. Ah, ang ganda ah. Sarap talaga magpainit dito. Ayan, no, makuan muna kayo dito sa lugar na ito, no. Mananawa muna kayo. Alam niyo naman ako kung sa di, saan may magaganda. <laughs> Nilulubos ko, no. Habang hindi pa natatapos. Ayan. O, di ba? Nagpapainit-init lang ako dito sandali. Oh. Maganda dito pag umaga, yung mga tunog ng ibon, no? Ang sarap sa tinga. Tapos maganda sa mata yung kapaligiran, malawak, maraming kakahuyan, di ba? Mm. Tapos yung daan wala pang dumadaan, no? Yung kalsada dito wala pang dumadaan. Kasi ayan, oh, may nakaharang pa doon sa unahan na kwan. Yan. Katatapos lang siguro ng kwan, ng ano tawag, ng pagsiminto ng box culvert na yan. Kaya't wala nang nagtatrabaho dyan. Tapos tayo magpapainit-init lang. <laughs> Walking walking. Nakatumba kasi yung drum mo dyan. Sana ako nagpapapawis ng nag-exercise eh. Doon na lang sa motor. Ha, ganda talaga ah. O, di ba? Ah, nakaka-relax na umaga. Tapos oh, yung, yung kalangitan wala ang kaulap-ulap oh, di ba? <laughs> Oh. Walang kaulap-ulap oh. <laughs> Grabe na naman tong init mamaya pag ganito. Oh, di ba sa may kuan ko diyan, sa may community ko diyan, may na-post ako diyan, no. Na balita, forty-three kami dito nung nakaraang araw eh. <laughs> Grabe, sobrang init. Nako po. Ha. Yan, oh, mga bagong tubo, no. Kahit na sobrang init to, basta masunog talaga yung part ng damuhan. Kahit na anong sobrang init ay may mabubuhay talaga. Ano, gustong gusto to ng mga kalabaw at kambing, baka. Itong damo na yan, no. Oh, ganda. Ah.
Tapos mamaya, no, doon tayo lalabas sa may kuan Ginakas, no, Barangay Lumbo at saka sa Barangay Ginakas. Bibili tayo ng kuan. Or pwede rin dito mamaya, pero dito na lang. Dito naman tayo ulit na lalabas. Oh. Sa susunod na lang ako babalik dyan. Mga sangkap lang muna bibilhin ko. Yung mga kamatis. No, wala na ko doong stock na kamatis. Ah, kalamansi, sibuyas. Ahos mo doon. Yun, yun yung plano kong bibilhin mamaya. Doon, sa nadaanan natin. Ah, sarap ah. Sandali pa. Barin ko lang tong kan ko. Ah. Oh, diba? Para makuha ng ingat. Pati itong chest bag ko. Barin ko. Magpapapawis. Ah, magpapainit lang ako. Yan. Sandali. Oh, ang ganda. May nagikuan doon sa unahan, no. Harvest siguro sila ng mangga nila. Ba't marami sila doon? Yung nadadaanan nating mangga na malaki. Yan. Ah, diba? Ano, good morning, good morning sa inyong lahat mga busing, no. Shout out, shout out sa inyong lahat, no. Ay, ayop na to. Eh, dudugtong ko na lang dito mamaya or ipa una ko na lang isa shout out, no. Magagawa na lang ako doon mamaya sa bahay ng pang shout out. Na kung may nagpapa shout out kasi iwan ko lang kung na screenshot. Sandali lang po mga busing, ha. Tingnan ko lang kung na screenshot ko yun. Yan, no, yung na shout out ko na yun, no, sa paunang video ko na lang yun ilagay. Yan. Uh, Fritz Saison at saka kay Boss Ubet. Yan. Uh, pare, mga buwa, bro, no. Ayan, mayong aga sa inyo. Mayong aga sa Saudi. Ayan. Ang ganda ng bato, oh. May kwan dito eh. Ginawa nila ng outlet pero wala din namang tubig. Panigana lang talaga. Ano. Thank you, thank you, thank you sa suporta niyo mga busing, busing Rampage. Ayan, at saka kay sino 'yon? Sa isa. Na, eh, ilagay ko 'yun sa unahan ng video mamaya. <laughs> Against the earth pala. Sige, dito tayo. Maglakad-lakad. Hindi lang tayo lalayo masyado sa motor. Baka daanan yung bag natin. <laughs> Ang ganda talaga, oh. Walang <clears throat> tayo lang yung nagpapapawis dito eh. Sarap na. Sarap sa pakiramdam pag ganito eh. Yung malawak na malawak yung matatanaw mo. Oh. Tapos maganda pa yung tanawin. Ah. Ito sarap din magbike eh. Hiramin ko kaya yung bike ng pin ng pamangkin ko. Hindi niya rin naman ginagamit. <laughs> Walking walking lang. Sandali at magpapapawis lang ako dyan sa motor sandali. Wala kasi akong stand, hindi ko rin naman ma-video, hindi rin ako makapag-exercise ng maganda kung kan eh. Kung hawak ko yung camera. Saka yung mga hita kong ito, sakit. <laughs> Kaka-exercise doon sa bahay. Yan o, nagkaliig na ako. <laughs> Nung nakaraan na wala tong liig ko, sobrang taba ko na. <laughs> Pero sa kaka-exercise, ayan, bumalik na naman. O, diba? Mapapapawis. Tapos yung tiyan ko medyo lumiit-liit na kunti. <laughs> Pero masarap pa rin talaga kumain eh. <laughs> Paano liliit yan? Paano liliit ng todo kahit gaano ko pa ka-exercise to? Hindi liliit ng todo kasi sarap kumain eh. Yan yung pinaka mahirap talaga kalabanin. <laughs> Yung pagtipigil mo ng pagkain. <laughs> Yan, magpapapawis-pawis lang ako dito. Tapos magmumotovlog tayo mamaya pa uwi. Idudugtong ko na lang, okay? So kita-kits na lang tayo mamaya sa motovlog mga busing ha. Wala na din naman. Nakapag-usap-usap na din naman tayo dito. Magpapapawis lang naman pakay ko dito, magpapainit. Tapos dudugtungan na lang natin mamaya ng motovlog pa uwi, okay? So magandang magandang umaga sa inyong lahat mga busing at maraming maraming salamat parati sa suporta nyo, no? Ha? Init ah. Busog kasi ako. No, nakatatapos ko lang talaga magkape. Sabi ko, lalabas na lang ako at magpapainit. Tapos bibili ng mga sangkap. Sabi ko, dumaan ba ko doon sa kaibigan ko kanina, mga baka sasama, pero wala siya pumuntang palengke. Kung nabutan ko sana, edi dito na lang sana kami namili. Yan. So yan ba mga busing, kita-kits na lang po tayo mamaya ah, sa motovlog, okay? Good morning again. <laughs> Yan, tara na. Uwi na tayo. <laughs> Magpatuloy na lang ako doon sa bahay ng pagpapapawis habang magluluto. <laughs> Let's go! Ah, mag-enjoy muna kayo dyan sa motovlogging natin. Na napakagandang mga tanawin. Para ma-relax-relax na naman kayo. Magagasgas na to sa akin tong lugar na to eh. <laughs> Magagasgas na naman to sa kakablog ko dito sa lugar na to. Eh, lalayo pa ba ako kung mayroon lang din naman dito malapit sa amin na napakaganda din. Diba? Kung noon nga pumupunta pa ako sa Barotac sa Bypass Road kasi maganda doon yung tanawin eh. Ngayong may nandito na sa amin, eh dito na lang. Babalik na lang tayo doon sa Barotac sa shrine sa susunod na mga kan na mga pagkakataon. Baka sa susunod na linggo Or sa Sabado, makapamingwit tayo sa dagat. Doon lang muna sa pinuntahan ko sa Bakay, magsusubok lang ako doon. Kahit na mga isang oras lang. Mag-try lang ng pan. Mag-try lang tayo ng eh, pamingwit. Kahit na walang huli, okay lang, at least mag-try. Yung mag-bait and wait lang, mag-bait and wait lang po tayo, no? Okay lang yan. Kahit na walang huli, doon sa lugar na yon, hindi ko naman in-expect na may mahuhuli tayo, pero magta-try lang ako, no? Ah, kung may mahuli man, kadalasan yan doon, mga hito dagat or pagi na maliliit, no? Kasi mabuhangin po yan doon, paboritong paboritong eh, lugar ng mga hito dagat, mabuhangin na medyo may putik-putik. Subukan natin doon mamingwit. Isang bisis lang. Kasi yung plano ko talaga na pamingwitan doon sa pan, doon sa Lidas Garden, no? Ah, one year ago na ako nakapunta doon. Doon pa ako nag-celebrate ng birthday ko, kami ni Lemuel lang. Kami lang ni Lemuel yung pumunta doon. Bispiras ng birthday ko, bispiras ng birthday ko yon. Tapos, pan, tapos kakamonetize ko noon that time. Uh, doon na lang ako. Bali, celebration na lang din na uh, celebration ko na pumunta kami doon ni Lemuel. <laughs> Yun na lang yung kinalabasan. Ang ganda. Ay nako. Sarap mag-pasyal-pasyal sa mga ganitong lugar, ha. Malamig ang simoy ng hangin dito ngayon. Ngayon mismo, no, sa mga oras na to, malamig ang simoy ng hangin. Kahit doon sa pinagpapainitan, kung malamig ang simoy ng hangin doon. Pero sigurado mamaya, ah, sobrang init na to. Kita mo yung mga kawayan, no, yung dahon ng kawayan, patay, oh. Grabe kasi yung init eh. Akalain mo forty-three yung init nung nakaraang araw. Ano ba yun nung nakaraang araw? Grabe, sobrang alinsangan. Tapos kahapon nag-brown out pa. Ay naku. <laughs> Kahapon sobrang alinsangan din, tapos nag-brown out pa. Ay hayop, sabi ko. <coughs> Ay mabuti ito kung matapos na itong ginagawa nilang simentado ng kalsada na to. Maganda na to pag natapos na to.
Ayan, tuloy-tuloy ah. Hmm. Kala ko namatay. Eh, tuloy-tuloy natin hanggang doon sa bahay ah. Pauwi na lang din naman tayo. <laughs> Sarap. Diba? Maganda, no? Sarap dito. No? Dito. Sarap magitambay dyan, no? Ah, kahit na gaano kainit yung panahon, kung may ganong lugar ka, walang ka-problema sa ganito po, no? Ganito po kapag maraming kahoy pa sa paligid nyo, kahit gaano kainit yung panahon, baliwala. Pero doon sa mga bakana, sa mga lugar na miniminahan, no? Tapos uh, kan yung pinagpuputol yung mga puno, di ba? Grabe yung init na nararamdaman nila. Yan, dito tayo. Pauwi na, pauwi. Enjoy the ride, mga bossing. Let's G. Against the earth. Against the earth. Harap na natin yung araw eh. <laughs> Pagpisa nyo na muna yung against the earth. Puputulin ko na lang. <laughs> Yan, mag-resume tayo dito. <laughs> Tingin muna tayo dyan no, kung anong mga gulay. Parang wala ah. Ay, saan na ba yun? Ah, doon pala sa kabila. <laughs> Ay, ito. <laughs> Dito nga. Sandali ah. Ayan, may mga kamatis. Ayan. May mga melon, no? Nagbarasan diya, mga ranay. Ang kilo. Hmm. Dali lang po mga busing eh. Hanap kayo ng maganda-ganda. <laughs> thirty-five ang kilo. Kamatis. Sarap sa asin.
Wala na kasi mga stock doon na ano, ano, ay, mangga na uh, green. Sarap. Hmm. Mangga na green. Melon at saka pakwan. Bango ah. <coughs> Bango ng melon. Pera nay.
Kamu pada
Oo.
sixty na ka na.
Yan. Wala rin namang mga gulay na uh, ano. Ito lang sixty.
forty.
Thank you.
Thank you.
Eh, tara na. Doon na lang malapit sa amin mga busing ah. Diyan tayo galing oh. Yan. Dito yan labas ng bypass road, no? Tatawid yan dito or doon mismo sa kwan. Yaan mo te makakaan, punta tayo doon sa palengke namin na bago sa wet market. Tignan natin, no, kung ano doon yung kwan. Aray. So ayan ba mga busing, no, doon na lang malapit sa amin na naman ah, para hindi masyadong umaba. Okay. Yan, mag-resume tayo dito mga busing. <laughs> Pinutol ko na lang eh, sobrang dilim siguro yung kuha niya. Harap na harap sa araw kasi. Lapit na tayo sa paaralan na malapit sa amin. Highway D P W H. May project sila dito siguro sa loob. Perfecto. Perfect three.
Ano ka may eskwela? <laughs> Ano ka may eskwela? Ah, yung bypass road ah.
Ah,
Diyan puro gaw.
ah, kakala posto sa kanila. Aga ka pala tulin.
<laughs> Nagpainit-init. May klase doon? Ah, nagambal si mamo, nagyan ko to si mamo, may kunot klase.
O, te, white klase.
Oo.
Ah, te.
Len, <laughs> may klase, ginagyan ko to si ma'am na may klase.
Te.
Naguli.
Kita mag-call.
<laughs> Yagyan ko na kinas, nini grande kag siking, pero way siking dyan na. Kung kuway matawo de. Nangagadon dad eh. Bago nagabot, nagpatinda to. <laughs> Ano ka? Nono na ipakagwa. <laughs> Beng! Age ko! <laughs> Diretso ko. Ayan, lapit na tayo sa bahay. Yung nasagasaan yung aso, tarantado eh dito sa kwan eh. <laughs> Sa Purog ko alin, sa bypass road bala. Nahulog. Sigarilyo mo nahulog. Yan, tara na. Let's G. Ito yung aso kong nasagasaan dito kaya ti kan ah, Pilay. Ito naman yung makulit kong anak ko. Iihi na naman yan. <laughs> Ay sus, ah, nakaalis na yung anak ko siguro. Yan. Ayan, dito na tayo mga busing. Hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat sa pagsama sa akin. Ay, ganda na ng tubig nila. Ay, di ba? <laughs> Oh. <laughs> Ito na lang natira at saka dyan na lang, ilailan na lang. Tapos makuha na dito, wala nang kan, wala nang mga isda dito. Dito na lang nagkanda matay nung kan eh, nung mag brown out, brown out. Sayang. Yung iba na binta ko. Ayan, hanggang dito na lang po mga busing at maraming maraming salamat sa inyong lahat ha. At magandang umaga. Ayan. Love you all. Bye-bye. Mm-hmm. <laughs> <laughs>